<laughs> Gela!
Ay, wala pa rin pasahero, Brad.
Tumal ngayon ah.
Ano kayang ginagawa nitong dalawa? Uy, namasahiro man ah. Halidi man ngayon.
Kanina pa tayo dito, anong oras na oh? Mga 3 oras na tayo dito nag ano ah.
May nahatid ka? Wala pa.
Wala pa eh, kahit isa eh. Tumal ngayon ah.
Ah, pareho pala tayo.
Paano tayo makakain nito?
Ngayon, akala siguro nila double P. Ba't may double P ba yung ano? Ah, mamasahiro ng motor? Puntahan ko nga.
Uy, Brad, oh!
Ano man ginagawa ninyo dyan?
Ano na masahero?
Hindi, kasi holiday ngayon.
Anong holiday?
Anong
May holiday pa ba masahero?
Oy, walang double P sa ano, holiday. Kaya wala, hindi ako namasahero ngayon.
Oh, Kaya nga lang mamasada tayo para magkapira tayo. Hindi
Oy!
Naman masada.
Yan, yan.
Oh.
Gusto niyo magkapira?
Oh, pera.
Oh, ito.
Ano ba yan?
Ito ang gagawin natin.
Ano?
Ah, kayong dalawa, laban sa akin. Ako mag-isa. Pag nanalo kayo sa akin,
Anong laban sa'yo?
Anong laban na naman yan?
Mag-ano naman kami?
maghilaan tayo ng lubid.
Maghilaan ng lubid?
Oh, Ako lang mag-isa.
Ikaw lang mag-isa.
Kayong dalawa. Kapag nanalo kayo, bibigyan ko kayo ng tig 1,000. Ano? Para magkapira mo, holiday ngayon eh.
Kaya natin.
Hintay ka muna, hintay ka muna. Mag-usap muna kami.
O, eh, mag-usap kayo. Kukunin ko man yung tong lubid, ha?
Oh, sige.
Sige.
Yung dalawa lang ba sa kanina?
Talo.
Loko-loko yun ah. Kita mo yung katawan nun.
Akala siguro nila maisahan ako. <laughs> Hindi pa tapos yung usapan. Yeah, mag-blindfold naman sila. <laughs> Dala ko ng dalawa kasi dalawa man sila. <laughs>
Ano, huwag ka palat ha. Ano kayang price bigay sa atin? Ay, tanungin natin. Tara, kapira tayo nito.
Puntahan ko na sila. <laughs> Pag matalo nila ako, ay, 2,000 sa kanila. <laughs> Pero pag hindi sila nakatalo sa akin, <laughs> na magalit talaga yun. <laughs>
3,000.
Ano bang ginagawa ninyo? Uy? Ano bang ginagawa ninyo? Yan ang mukha nyo, na lagyan ng putik.
Tagal mo kasi.
Tagal kasi nagkuha pa ako ng lubid.
Naghanda kami doon.
Tapos hindi pa tapos yung ano. Sinabi ko sa'yo kanina.
Oh, ano man yun?
Kailangan pa kayo naka-blindfold.
Uy, ang silbi ano eh.
Partida man yun kasi mag-isa man ako.
Teka lang, teka lang. Ano ba ibibigay mo?
Pag nanalo kayo, bibigyan kayo ng tag 1,000.
Tag-isa kami.
Oo, tag 1,000. Kaya nga, hindi na kailangan kayo magpasahero pa ng motor.
Oo, maganda nga yan, pero kaso ba't naka-blindfold kami?
Ay, partida nga eh, kasi mag-isa lang ako, dalawa kayo. Kailangan mag-blindfold.
Ah, sige, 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 sige. Sige, nasa na yung blindfold mo, Pep? Pero madali ito, pira naman to eh.
Oo.
Pira to.
Sige.
Mabilis lang naman itaod yan.
Oo. Wag tingin-tingin ha.
Oy!
Hindi, ayusin. Ayusin mo. Hindi makita. Oy, nagtingin man yung isang mata.
Hindi.
Oh, dito na.
Oh. Oy, bakit nasa ano? Sa mata, sa mata.
Oh, sa mata pala. <laughs>
Eh, kailangan hindi makita yung ano.
Ganyan.
Oh, ganyan ito.
Oy, nakapikit nga, pero makita mo.
Nakapikit man yan.
Ayan. Para hindi madaya.
Sige, sige, sige. Hindi, anong gawin namin?
Oh. Diyan muna.
Nasaan na ba kayo?
No, no. Hawakan nyo muna ha. Hawakan nyo muna yung ano, yung lubid.
Asan man? Asan nga eh?
Eh, yung lubid nga
Nasaan?
Nasaan na yung lubid?
hawakan.
Wala mang lubid oh.
Oh, yan. Oh, lubid. Ayan, nasaan?
Oh.
Sige. Pag sinabi ko, hilain, hilain ha. Sabay tayo.
Kaya lang yun. Mahina yan. Mahina yan.
Lakasan mo, brad, ha? Todo mo bigay, brad.
Todo mo bigay.
Tubo.
Apir muna, apir muna, apir.
Ibuhos nyo lahat ng lakas nyo dyan.
Nasaan ka ba, oy?
Apir muna.
Apir na nga, asan ka?
Yan.
Oh, sige.
Sige.
Isa.
Mahina yan.
Dalawa.
Mahina yan, mahina.
Tatlo. Hila. Hilahin nyo. Ayan, ganyan. Hilahin nyo.
Ah, lakasan mo, brad.
Ganyan.
Lakas ang lakas na, oy.
Sige. Lakasan mo. Lakasan nyo.
100% na nga ako eh.
Sige, hilahin nyo. Oh, ganyan. Oh, sige, hilahin nyo.
Oh, ba't ang lakas niya, oy?
Yeah, ang payat-payat naman pero ang lakas ah.
100% na to!
Ah, hindi ako pinapawisan yan eh.
Ah!
Sige.
Ah!
Hila pa. Lahat ng lakas.
Hindi para madali-dali itong payat na to ah.
Sige, lakasan nyo.
Ah, ba't ang lakas nito, oy?
Oh, sige, sige, hilahin nyo.
Magsilong nito.
Ay, sus.
Ay, sakit ang kamay ko.
Ang hina-hina wala ng lakas ninyo.
Lakasan mo pa.
Ah, 100 na nga yung ginamit ko, eh.
Hindi kayo makatalo sa akin.
200 na sa akin eh, 200 na.
Sige, hila, hilahin pa.
Ah, dala. Ah, oh.
<laughs> Ayan o, pinagtawanan ko lang kayo. <laughs> Sige, ay.
Ba't ang lakas niya, oy?
Ang lakas naman.
Oh.
Ang lakas naman ng payat na to.
Ah, pahinga muna, oy.
Ah, walang pahinga, walang pahinga.
Ah, ah, oh, ah, ah.
2,000 to, tag 1,000 kayo. Walang pahinga. Sige, hila. Sige, hilahin nyo, okay, ganyan. <laughs> Ah, hina-hina pala ninyo. Okay, hila, hila ba?
Brad, para sa 1,000, Brad.
Ganyan, hila, sige, hila. Oh, ganyan.
Para sa 1,000.
Hila pa,
<laughs> Sige,
Gi.
ba't ang lakas niya, brad, oy?
hilahin nyo. Ah, hilahin nyo, maigi.
Gi. Ah, kaya yan.
Sige, ganyan, sige.
Isang tao lang yan, isang tao lang yan.
<laughs> Isang tao lang nga eh.
Isang tao. Gi.
Oh, sige.
Lakas eh.
Oh, oh.
Para man tong ano.
Sige, hilahin nyo.
Sige, sige. Ah, kaya yan, kaya yan.
Sige, hilahin nyo. Sige.
Agi, matabang, oy.
1,000 pa naman. Sige.
<laughs> Ang tagal nyo maghilay. Hindi nga ako pinapawisan sa inyo.
Gi. Ah, oh, grabe, oy.
Sige, ganyan, hilahin nyo pa.
Ah, para man to ano, Brad, pusti, Brad.
Di na to normal ah.
Tigas man, oy. Hindi to normal, ah, parang may mali na nito, niluko tayo nito, ah.
Parang may mali na.
Ah, tawang-tawa na ba? Tingnan nga. Oh, tarawa! Buwaga! Ano? Buwaga!
So what's up guys? So meron na tayo, ipaalam ko lang sa inyo, meron na tayong Borloloy Official sa ating YouTube channel, no? So paki-follow, paki-subscribe lang guys, no? Para doon natin i-upload yung mga adventure natin, mukbang na adventure, travel, food adventure natin. Dito natin i-upload sa Borloloy. So sana guys, suportahan nyo pa rin kami sa aming channel na dalawa, no, sa Suson TV at sa Borloloy Official dito sa YouTube channel. So maraming salamat guys sa patuloy niyong pagsuporta sa amin. Thank you, I love you all!